Pre,
Ano yun?
meron ka bang pressure washer?
Meron. Bakit?
Pahiram nga ako.
Ay! Ayoko.
Sige na, saglit lang.
Ayoko, pre. Ayoko pahiram sa'yo.
Ang damot mo naman. Hiram lang naman eh.
Madamot ako?
Oo.
Eh bakit di mo sinabi yan nung hiniram mo yung welding machine ko? Yung mga gamit ko, yung motor ko, yung pera ko. Eh ba't di mo yan sinabi noon? Ba't ngayon mo yan sinasabi?
Eh kasi ayaw mo akong pahiramin eh.
So dahil ayaw kitang pahiramin ngayon ng pressure washer ko, kaya sabihin mo akong madamot na.
Oo, eh sa ayaw mo nga magpahiram eh.
Ah, sige. Okay lang yun, pre. Kahit ipagkalat mo pa sa buong angkan mo na madamot ako, wala akong paki sa'yo. Lahat na lang hiniram mo sa akin. Tapos ngayon ayaw kita pahiramin ng bagong gamit ko eh, madamot na ako. Eh, ayaw mo na. Ayos lang yun, pre. Wala akong paki sa'yo.
Ganon? Mamalasin yung mga madadamot, pre. Mamalasin ka.
Ako pang mamalasin. Ay, sige.
Okay lang sa'yo mamalasin?
Okay lang. Ano yan?
Sige, bentahan mo muna yan ha. Pero maghihintay lang ako dito.
Biscuit. Oreo. Primo. Ganun din, 10 din.
Tagal naman.
Oh, ba't nandito ka pa?
Hihiramin ko nga.
Ayaw kitang pahiramin.